Ako nanonood si Kalingap Rab, bro.
Ay, may panawagan.
May panawag.
May panawagan ako kay Kalingap Rab, bro. Gusto Kalingap Rab, kung nanonood ka, ang dami mong alam. <laughs> Sabi pas no, kasi nagsimula pa lang pas, may bago ng tandem.
Yung nalaman.
Di ba yan yung kinasal?
Ha?
<laughs>
Alam ko may asawa na yan, di ba?
Di ba siya kinasal yung inatenda nila Kalingap Rab?
Kaya nga.
Andyan yan.
Bro, bakit? Ano ay, bro, tamay mo kanina, Mikoy, parang sumakit yung ulo.
Alam.
Parang sabi ni Kalingap Mikoy, daanin lang natin sa palakihan ng katawan to.
Hindi, may words pa eh. May nabalitaan daw si
Ito.
Oh.
Rab, kaya papalitan.
Ah, ito. Ay, sino title? Dahil sa nalaman ko, pinalitan ko na si Mikoy.
Oh.
Oh.
Krista, iba na ang katandem. Uy, grabe guys.
Magkakagulo na naman.
Eh, anong kinalaman mo dito, Kuya David? Bakit ito may bagong tandem?
Kaya reaction ni David at hindi siya ang ipinalit.
Oo nga.
Oo nga.
Bakit hindi lang si Kuya David? Single. Free, walang ano.
Siguro sa isip bakit hindi ako?
Oo.
Hindi kaya may sama na ng loob si Kuya David?
Sabi ni David, ako ang single ah.
Ako ang naghihintay ng matagal ng collab team. Na, ang alin?
Kuya Jess, ikaw na lang daw. I-love team.
Ay, bawal! Kaka-engage pa lang natin, baka di ba tuloy?
Grabe, congratulations Kuya Jens.
Ay, thank you, thank you po, Pas. Thank you po, Pastor ER. Salamat po sa mga viewers po.
Stig.
Ayun oh.
Thank you, thank you po. Sawadee ka.
Grabe po. Sayang, kulang po kami ngayon.
Bakit hindi ka sumama dun? Dun
Saan ba?
<laughs> Sa Taiwan.
sa Taiwan?
<laughs> Nagtatampo nga, Pas.
Ay!
Nagtatampo nga.
Hindi ka sinama.
<laughs> Alam mo, Pas, na photographer!
Nag-hire pa ng ano? Nag-hire pa ng photographer, ba't hindi na lang ikaw, di ba?
Kaya nga eh.
Oh.
Di pa ako sinama.
Pas, nagtatampo nga.
Mababa lang yung rate ko.
Hindi ka nagtatampo.
Nagtatampo yan. Tsaka si Kuya David.
Bakit daw?
Kaya pag nagpa-Taiwan daw ang jomcar, sila kasama. Ako hindi ako kasama.
<laughs>
Siya hindi na siya kasama kasi galing na siya dun.
Sabi ko, Pas, pwede naman po ako sumama. Ako po yung magtuturo sa kanya. Kasi alam ko rin yung mga galawan.
Nice!
Yung life hack doon.
Magtutour.
Alam ko, bro.
Actually, di namin kailangan bro ng ano, guard.
<laughs>
Kailangan niyo yun.
Kasi gusto namin mag-travel on our own.
Yung
Ganti yan, ah.
Yung, alam mo yun, nag-explore mo.
ma-explore kayo.
Oo.
Sa bagay, masaya din naman yun.
Yung maliligaw-ligaw ka.
Ay, di magpe-pretend ako na walang alam. Ay, saan? Saan tayo? Ganun.
Galante, nag-hire ka pa daw ng photographer, ah.
Hindi po, Pas. Ano lang po talaga?
Tsaka ano, tsaka beautician.
Hindi,
Makeup artist.
Ay, siya!
hindi natuloy sa beautician. Hindi po natuloy sa beautician. At kinulang sa oras. Pero dapat talaga may makeup artist. Hindi po natuloy. Pero sabi na namin, parang siguro, kaya hindi natuloy makeup artist kasi mas lalong obvious na siya.
Nahuli?
Na alam, parang alam po niya, di siya ganong ano, na parang sabi niya, sabi ko na nga ba, uuwi ako ng may sing-sing.
Bigatin si Kuya Jens, 500K budget sa proposal niya.
What?
Uy, grabe, di naman yung 500K!
Grabe, 500K?
Grabe!
490 lang po.
Hindi po, 499 lang po yun, hindi po yung
Oh.
Grabe,
Discounted.
400.
500. Parang kasal na pala yung budget mo doon. Ano, Kuya Jens?
Grabe si Kuya Jens po.
Uy, hindi po, ano lang po yun.
Balita ko, ano daw, 6 figures ang
Uy, ba't, ang dami na may alam niya!
Ay! <laughs>
sing-sing.
Ano na po yun?
9999999.
Pero bakit sabi mo parang
999,000.
900.
hindi matutuloy nun?
Sapia Dido, Teresa D.
Nung pagpaalam ko po kila mama niya, parang na-shock. Tapos nung afternoon,
Ay, binuking na yun ng magulang. Nagpaalam ka pala.
opo. Tapos, pero di po parang matagal na pinag-isipan siguro kasi syempre bunso po ay bunso.
Irvine, happy birthday sa Team Nevermind.
Tapos nung afternoon po, evening po kasi yung proposal. Yung afternoon, ano, tumawag sa akin. Gulat ako. Malungkot na ako nun pa. Akala ko di matutuloy ay. Wala pang confirmation ay. Tapos nung hapon po tumawag sa akin. O, ano bang plano mo?
Ayan, lovely Marie Palatino.
Oy! Kasi may gito na po tita. Ganyan. Tuwan-tuwa po ako. Hindi ko ma-explain yung sarili ko nun.
Anong feeling nung ano?
Yung pumayag na.
Paano, hindi, nung pag-propose mo? Anong sabi niya?
Ha? Ni mama? Mami niya?
Hindi, nilalabas mo.
Oo nga pala.
Paano ka sinagot?
Parang yung expression niya?
Oo.
Oo.
Parang, yes.
Paano ka sinagot?
Ganun.
Hindi, paano kumain kayo? Nasa labas kayo?
Ay, hindi po. Nasa labas po kami noon ng ano, nasa tapat po kami ng, kalimutan ko yung pangalan.
Salamat po, Saint Ponce. Sa pakulay po.
Basta ba yung overlooking po yung Taipei 101.
Paano yung ano?
Yes.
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 Grabe, kuha-kuha ni Kuya Jens.
Tapos may ganun siyang ano, pero akala niya pa umiyak siya nung gano'n, di ba yung picture na gano'n?
Mm.
Tumatawa po siya nun.
Bakit ganun lang yung sagot niya?
<laughs>
Oo, hindi yung...
Kasi nga, sabi niya na nga, parang nag-ano yung ano niya, sabi niya, tama daw yung hinala niya. Parang na ano niya, na-predict niya na.
Actually, di ba dapat pag ano, pagka sinagot ka dapat, oo naman, yes na yes, dapat ganun.
Grabe.
Ay, hindi nahiya kasi. Ang ano kasi talaga sa kanila, Lalabs, dapat, kasi mahiyain po siya, parang may pagkano siya eh, introvert. Ganon. Tapos sabi niya, sana daw, parang dati pa nagkwentuhan kami, ayaw sana niya sa public, ayaw sana niya sa public.
Parang kabaliktaran mo.
Ayan, magnakwento na ni Kuya Jens yung ano, kanyang ano, proposal po.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun po. Eh, sabi ko doon sa mga photographer, wag po tayo doon sa maraming tao.
Warda Gindo, ito.
Doon po tayo sa area na walang masyadong tao.
Hinutuban.
Ay, ang daming tao doon sa, sabi nung nagbigay ng go signal yung photographer. Sir, ang daming tao. Di ko man masabi na ano na, sir, wag dito. Wala na, ano na, tinuloy na natin. Ayun na po. Wala na po.
So, paano feeling pa? Parang bigla ka nalang lumuhod?
Yung feeling ko po, parang nag-blurred yung paligid. Si Lalabs lang nakita ko.
Uy, nag-blurred.
Oo, may mga ganyan nga. May mga ganyan.
Totoo pala yun.
May ganyan.
Nag-blurred sa ano sa ano lang.
Totoo po, guys. Tapos, ang dami nagpapalakpakan, pero di mo sila mapansin.
Totoo to, hindi mapapansin.
Di mo sila mapansin sa papalakpakan kasi ang daming Pinoy po ay.
May blurred din pala sa Taiwan.
<laughs> Uy, iba yun.
Ay!
Iba yun, iba yun.
Ano sinasabi mo?
Iba.
Ano?
Iba yun.
May sinasabi ko kanina, putol eh.
Wala, wala. <laughs> Wala yun, wala yun. Na high blood ka, Kuya Jens. <laughs> Kaya pala nag-blurred yung paningin.
Kaya nag-blurred.
Kaya nag-blurred yung paningin. Grabe, grabe.
Nice.
Grabe, natapos na yung una mong ano.
Yun po, yun po. Oo nga, pas.
Kasal naman.
Kaya, opo, pas. Kaya ang bala ko po sana kung nanonood si Kalingap Rab, bro.
Ay, may panawagan.
May panawag.
May panawagan ako kay Kalingap Rab, bro. Gusto ko sana mag-apply sa trabaho kasi kailangan natin mag-ipon. Medyo kailangan paghandaan yung kasal. So, ayun po, Kalingap Rab, bro, baka pwede ako mag-apply ng trabaho kahit magkano lang, okay lang. Kasi kailangan ko mag-ipon para sa kasal. Alam mo naman, medyo ano tayo ngayon.
Mm.
Agawan pa ng trabaho sila Kulot dun sa bahay nila, Rab.
Sino, sino? Sino, sino?
Sila Kulot. Sila Kulot.
Mga agaw ka pa ng trabaho.
Hindi naman sa mismong bahay.
Hala ka, dati ino-offeran ka, ayaw mo. Ngayon, ikakasal ka.
Oo.
Biglang mag-a-apply ka.
Kasi kailangan na kailangan.
Ah, kailangan na, kailangan na.
<laughs> Hindi pa naman ay, kasi dati talagang ano pa, hindi pa okay si... Ngayon, parang feeling ko kaya na ni Papa mag-isa
Yeah. Tama, tama.
Mm.
eh. Iwan ko na nga siya eh. Sabi ko, Papa, kaya mo na yan.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang po.
Bro, anong tips mo daw kay David?
Ayun, tips.
Ay, ayan, tips ni Kuya David.
Yun. Tips kay David.
Yan. Ano daw tips mo kay David?
Siguro bro, huwag tayo ma-pressure kung yung mga nasa paligid natin ay engage na, kinakasal na, may pamilya na.
Pero kung na-pressure ka?
Pressure? Hindi naman. Parang ano ko na rin, plano ko na rin talaga.
Oh, alam ko matagal.
Sabi ko, pag nagkaroon kami ng travel, dun na. Ay, not nagka-travel.
Hmm.
So, ayun.
Tsaka binulong mo sa akin yan, no, di ba?
Opo, pas, di ba pas sabi ko din?
Yun lang yung mapapayo mo?
Kasi pas, yung singsing pas, matagal na nasa akin.
Huwag ma-pressure?
Ha?
December pa po nasa akin na yun.
Ay, grabe, nag-appreciate na yun.
Tibay.
Kasi baka magmahal.
<laughs>
Sabi ko, di bro, sabi ko bro, pag binili ko siya ng June or ng next year, mamahal yun.
<laughs> Nagmahal. Mamahal.
Mataas
Ang galing ah, ang
Oo.
po yun.
galing ah.
So binili ko pa habang medyo may pera pa tayo.
Wala pang gera nun, ano?
Oh,
Wala pang gera nun, medyo marumura-mura pa.
talinong bata ito.
<laughs> Ayun. Yun po, tapos sabi ko pag nagka-travel, doon na tayo magpa-propose. Eh, natuloy po yung Taiwan namin.
Mm.
Sabi ko, di pwedeng lumipas yung Taiwan ng ano. So parang nasa akin lang yung pass. Every month, titinan ko lang siya. Kung nailaw pa yung ilaw.
Mhm. Nice. <laughs>
<laughs> Sabi ko, baka di na umiilaw yung ilaw. Ah, ilaw pa naman po.
Umilaw ba?
Ilaw pa naman po. Si Kuya Nel po, depende daw kung saan lugar ay.
So
Ang alin?
Yung kasal, di ba? Depende kung atin ka o hindi. Kasi depende lugar eh.
Hmm.
Depende po sa lugar.
Ayoko sa malayo.
pag di mo nagustuhan ang lugar,
Tamad ako bumiyahe.
Tsaka nagplano na sila, Pas.
Dapat sila mag-adjust sa akin.
Si Rab, si Kuya Nel, si Ian, si Jomar. Nagplano na po sila.
na,
Actually, kami na yung nag-decide nung ano, kasal.
Yung setup ng kasal.
dinesisyonan niyo na.
Kami na nag-plan para sa kanya.
Ang galing ah, advance ah.
Ganun namin siya kamahal talaga.
Apo. Habang naghihintay daw po yung mga bisita, may color games.
Mhm.
Mm.
Okay.
May, ano, may parang casino.
Para may parang ano, peryahan.
May casino.
Oh, alam niyo yun?
<laughs> May program na kagad.
Oo.
May program po yan.
Tapos yung bangka si Kuya Jens.
Ay, ang galing.
Oo, oo.
Tapos,
Tapos po nakapost po lahat ng, ano po, yung GCash code, ano yun?
Mga tao ni Kuya Jens. Oo, sa nakapost sa
Nakapost po sa bawat kanto ng venue.
hindi sobre.
venue. Yan, ganyan.
<laughs> Hindi po.
Hindi sobre, no?
Pati po sa mga tables, may GCash code, barcode.
Yeah. Tapos may ATM machine.
May ATM machine.
Oo.
Ang galing.
Ba po. Tapos yung pong ginanohan ng card, ano nga po yun yung ganun?
Ah, yung oh,
Para break even kagad to, para break
Opo.
debit card, pwede mga credit card.
even.
May ano.
Tapos ang, ay pas pagpunta nyo pala pas, dapat ang minimum pong dala nyong pera ay 50K.
Paymaya, Paymaya. Rachel, 50K daw.
Okay po.
Opo.
Ma-withdraw na po yun si Ate Rachel.
Tapos meron din po doon ano yung pawn shop booth.
Opo, para pag wala na kayo pambigay, pero may alahas kayo, pwede po, natanggap po kami.
Oo. Opo.
Kuya Jess, hindi ba isipin ng mga manonood, mukhang pera yung kasal mo?
Actually, yun nga yung goal nila.
<laughs>
Actually, pas, yun nga yung goal nila Kalingap Rab. Sabi ni Rab.
Baka makahalata ang mga viewers niya, no?
Kumikita ang kabuhayan ka, bro.
Sabi nga ni Rab, mo, ano yung pinakamukhang perang groom.
Ah.
<laughs>
Oh, <laughs> May G. Hindi, ang pinakamaganda niyan, dun sa suot mo, meron ng ano ng Gcash.
Bro, ay,
May, opo, may lagay.
eto pa sa, eto pa, ito ang pinakamatindi.
Ano.
<laughs>
Yung pantomina nila,
Okay.
Yan.
3 hours.
<laughs>
Hanggat hindi nasasaid. Hanggat hindi po nasasaid yung dala ng mga bisita.
Grabe. Kaya pala, ano, baka nagplano sila, tas sila yung wala. Wala yung...
<laughs> Pinahiya lang pala yung ano.
Kasi pipigain mo eh.
Oh, may cash wedding daw.
<laughs>
<laughs> Opo, ganun nga ang mangyayari dyan mga kalingap. May plano na po sila guys eh.
Grabe yan.
Actually, si Kalingap Rab naka-decide niya talaga.
Ah, ito pa, may isa pa pas. May sinabi si Kalingap Rab. Bago daw yung kasal, may pagsubok. <laughs>
Bago ano?
May pagsubok.
Bago yung kasal, may pagsubok muna.
May wag para matuloy?
Opo, gaganapin daw po yung pagsubok na gabi na yun ay ano, parang ano, test night siya eh, test night.
Oh, sa transient daw.
So transient nila Kalingap Rab.
Nino, Nino, Nino. Test night Nino yan.
Ko daw.
Kung matutuloy ang kasal.
Di ko nga po alam kung anong testing niya. <laughs> Ewan ko po, si Kalingap Rab po nagpaplano ay.
Ala, baka may mga temptations doon.
Sana wag, sana wag. Sana wag naman po. Pero doon sabi ni Kalingap Rab, willing daw siya ipagamit yung transient.
Bakit na?
<laughs>
Bachelor's ano ba yan? Parang bachelor's temptation.
Ewan ko nga po kay Kalingap Rab. Ang daming alam po ni Kalingap Rab. Kalingap Rab, kung nanonood ka, ang dami mong alam. <laughs>
Subscribe! Sabay, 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 sabay. Please subscribe!
YouTuber na.
Salamat po sa inyo. Thank you.